Yan guys, kain tayo. Dito ako sa ate ko. Wala kasi akong tahi. Naboboard ako sa bahay. Araw-araw halos andito ako. Yan, kumakain kami. Oh. Ulam namin pansit. Saka may dala akong ginataang tulingan. Pag sa bahay kasi, yung mga niluluto ko, kahit ako wala akong ano, hindi ako maka, ano ko ba? Ah, kasama ko kasi hindi sila, ano. Kaya minsan doon dito ako dumadayo ako ng kain. Kain tayo. Mag-eleven pa lang.
Ang ganda sa labas.
Yeah. Yan, pansit. Shoutout sa inyo lahat. Kain tayo. Ito yung ate ko na makakasama ko sa Bicol pag uwi. Hmm, di ba? Pansit ulam na.
Ang sinigang na bangus.
Ayoko ng maraming ulam na ano kasi naghahalo-halo yung lasa. Dapat ako, nakakonsentrate lang ako dapat sa isa.
Mm, ako rin, ayaw ko rin ng ganyan. Mm-mm.
Kung pansit, pansit.
Parang si Dan, si Dan naman, uubusin mo na yung isang ba, isang ulam.
Ano, isang putahe.
Mm-mm. Sunod niya na naman.
Bago. Yun.
Mm.
Pwede rin. Parang gumaganda nga yung ganun eh.
Ganun siya. Ako hindi, gusto ko, matikman ko na kasi kita baga, ang dali natin kumain ano.
Mm.
Yung ayaw kong magbabad sa lamisa, yung magkakapatid na yung isus, mahiling mo.
Ang tanan, <laughs> i-upload.
Talagang ganahan ka kumain.
Ya, nanonood pa sa ko si ano.
Ano?
<laughs> Tugang niya. Nanonood ka rin. <laughs>
Mm-mm. Ano? Ganahan ka talaga kumain. Iba pa yan yung bagoong isda na may kalamansi, may sili.
Dito, napaparami ako ng kain. Tandem ko yung ate ko. Uwi kami sa Bicol. Di ba? Sabi ko sa inyo, uwi kami sa Bicol sa twenty-three.
Magko-construction.
Baka puro kami gulay doon.
Yan. Mm-hmm. Yummy. Tapos pa ah. Mm. Mm-hmm. Tapos na. Thank you for watching, guys. Di ako, di tayo makapagbaile ngayon. Nandito ako sa ate ko eh. Wala tayong baile. Bye-bye!